Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang desidido nga talaga si Anthony Edwards na lampasan si LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga daw po agad ang ilan sa mga trade na posibleng gawin ng Los Angeles Lakers. Kung inyong ang matatandaan mga katrops, mismong si Anthony Edwards na nga ng Minnesota Timberwolves ang nagsabi sa harap mismo ng media na gusto nga daw niyang talunin sa one-on-one si LeBron James sa tuwing nagkakaharap ang Lakers at Wolves sa kanilang mga laro. Ngunit hindi nga nila iyan magawa-gawa gayong parati nga siyang dino-double team ng Lakers. Kaya kung hindi nga niya ito matatalo sa one-on-one ay balak na lamang nga niyang lampasan ang mga nagawa nitong record sa N B A. Yes, desidido nga talaga si Edwards na matapatan at malampasan si LeBron James since naniniwala nga siya na ito ang best player pa rin sa N B A at kapag nagawa nga niya iyan ay sigurado nga na siya na ang tatanghalin bilang bagong mukha ng liga. And speaking of Anthony Edwards mga katrops, mukhang seryoso nga talaga ito na lampasan si LeBron James matapos siyang magtala ng thirty-seven points sa kanilang pagkapanalo kontra sa Indiana Pacers sa score na one twenty-seven to one hundred nine. Sinamahan rin naman nga siya dito ng kanyang teammate na si Karl Anthony Towns na kumuha rin naman ng forty points at twelve rebounds. At dahil nga sa kanilang pagkapanalo ay umangat na rin naman nga sa nineteen wins at five losses ang record ng Minnesota Timberwolves bilang top one sa standings ng Western Conference. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang tinapos na nga daw po agad ang ilan sa mga trade na posibleng gawin ng Los Angeles Lakers. Naibalita na nga po noong nakaraang araw na matapos ngang sumapit ang December sixteen ay meron na nga po ngayong anim na player ang Los Angeles Lakers na eligible na sa trade na kinabibilangan nina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Taurean Prince, Christian Wood, Cam Reddish, at si Jaxson Hayes na pwede na nilang i-offer sa iba't ibang mga kupunan kung sakasakali manggagawa sila ng trade ngayong season. Pero ayon rin naman nga sa ilang mga Lakers fans at analyst, nakakasigurado nga po sila na bagamat man available na sa trade sina Taurean Prince, Cam Reddish, Christian Wood at Jaxson Hayes ay sigurado nga daw po na hindi ito ipapamigay ng Lakers. Yes, silang apat nga ang mananatiling untouchable sa trade ngayong season since napakalaki nga ng iniambag nila sa kanilang mga laro. Pero pagdating nga kina D'Angelo Russell at Gabe Vincent ay dito na nga sila magkakaroon ng problema since dahil bukod nga sa hindi magandang performance ng mga ito ngayong taon ay malaki rin naman nga ang kanilang value at kontrata. Kaya pwede nga talaga silang gamitin ng Lakers bilang trade offer sa mga kupunan na gusto sa kanilang makipag-trade ngayong season.
Kaya abang-abang lang kayo sa magiging desisyon ng Lakers kung iti-trade nila o hindi sina Gabe Vincent at D'Angelo Russell.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.